Ba na-realize na bet mo siya?
Um, yung totoo?
Oo. Magkaaminan na tayo dito.
Sige. Um, <laughs> medyo matagal na.
Kinikilig ah.
Yata, oo.
Sumusobra na kayo ah. Pati babae at matanda pinapatulan ninyo.
Pero tama. Napogi yung kuya kanina. Kahit galit. Tsaka mabait, in fairness.
Aray!
Sorry! Sorry, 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 sorry. Sorry.
Ay, ayos lang.
Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Ba't ko na nasaktan kita ng labis?
Maganda.
At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka.
Bagay sa'yo.
Bakit ngayon hinahanap kita?
Wala, hindi pwedeng wala akong gawin. Malala tama mo. Mauubos akong dugo. Tahimik ka! Ayos ka lang ba? Balik. Balik. Init ah.
Mm. Hindi ko alam, parang lagi lang siya nandyan. Tapos, lagi niya ako nililigtas. Pero, itong huli, yung sa Baguio, yung talagang sinugal niya yung buhay niya para sa akin. Doon ko na-realize na parang iba na to. Mm.
Iba na talaga yan, Bane.
<laughs>
Ano pa inaantay mo? Ba't mo papapatagalin? Nako, twenty twenty-four na. Ngayon twenty twenty-four, hindi na uso ang mga pabebe. Diretsahin mo, sabihin mo, na bet mo siya. Nagust-, na, na nagugustuhan mo siya.
Grabe naman. Grabe naman.
Ganyan. Ganun na nga uso ngayon.
Ano bang gagawin ko?
Hmm. Ito, may naalala ko. Dapat mag-effort kayo. Hindi yung basta-basta effort lang na kayang gawin ng kung sino lang, ha. Dapat yung super-duper effort.
Effort.
Oo, yung hindi niya iisipin na, oh, ang thoughtful naman ng friend kong si Bane eh. Huwag ganyan. Ang goal, friendzone yun.
Friendzone yun. Friendzone.
Ang sakit yun.
Oo.
Diba? Dapat ang goal mo is, maiisip niya kagad na, yung pag nag-effort ka, sasabihin niya, ay parang wait lang ha. Parang iba na to. Ganyan dapat.
<laughs> Teka, teka.
Oo.
So, kailangan kong gawin espesyal at uh, ma-effort.
Oo.
Parang ang hirap naman yata nun.
Paano mahirap? Hindi naman mga komplikado yung mga lalaki na yan eh. Ay, eto. Tip ha, nakuha ko lang to kung dyan-dyan lang.
Hmm. Oh, ano?
Balita ko, si Elias, napakalakas lumamon. E di pagkain yung ibigay mo.
Magluto? Hindi naman ako ganun kagaling magluto eh.
Oo.
Teka, pansit. Pansit. Ayos lang ba yung pansit?
Aba, kahit ano.
Okay lang ba yun? Sabi kasi ng tatay tsaka ni Neneng masarap daw ako gumawa ng pansit eh. Magugustuhan niya kaya yun?
Magugustuhan niya yun, lalo na kung sasamahan mo ng sahog na ng pagmamahal. Oo nga, ayun yung turo din sa akin.
Kasi wala rin naman ako masyadong pambili ng sahog eh. Pagmamahal na lang talaga.
Oo. Punuin mo ng ganyan, di ba?
<laughs>
Eh, teka lang. Nagawa mo na ba yung flames? Alam mo ba yung flames? Ha?
Alam ko, syempre.
Nagawa niyo na ba sa pangalan yung dalawa ni Elias?
Hmm, hindi pa.